Ganda ng stereo sa loob. Kaso inoverhaul ito mga kabumrum, oh. Tingnan mo mga pinagpalitan. Ano? Gear sa kadena, sa timing chain, oh. Palit lahat ng mga kabumrum. Tapos mayroon pa din eh. Yun, oh. Mga conrod bearing, piston ring, palit pati kabumrum. Yan. Pinalitan na lahat. Kaso ang andar, ganun pa rin mga kabumrum, magkatal-katal. Kita ko sa inyo maya kabumrum. Yan, go day mga kabumrum. Dito na po tayo. May gagawin tayong owner mga kabumrum na ano. Ang istorya nito mga kabumrum is palyado. Tapos yung pinagawa mga kabumrum yan, inoverhaul yung makina. Tapos pagpaandar, ganun pa rin mga kabumrum. Nagganon-ganon ng makina, oh, katal-katal. Yan mga kabumrum, ganyan ang andar niya. Yan, grabe kang inig mga kabumrum. Ganyan daw yung andar niya nung hindi pa na-overhaul. Tapos nung nagpa-andar ng mga kabumrum galing overhaul, ganyan pa rin ang andar. Yan mga kabumrum, akin ang i-testing yan pag advance retard yan, ganun pa rin mga kabumrum. Tapos gihugot ko ang kada spark plug mga kabumrum, ito, tension wire. Ito gumagana mga kabumrum, pag hugot ko mamamatay. Ito rin mamamatay ng 2, 3 mamamatay din. Pagdating sa 4 mga kabumrum, wala. Wala, hindi nagana mga kabumrum. Kaya aking i-check to. Buksan ko yung barbula, aking i-testing pag clearance mga kabumrum. Ito lang talagang 4 ang hindi gumagana mga kabumrum. Walang reaksyon pag hinila. Yan, ganyan ang andar niya mga kabumrum, oh. Toyota 4K nga pala ito mga kabumrum. Ano? Kaya ating i-try paggawa mga kabumrum, kung ano man, baka matanggal ko yung cylinder head pag hindi talaga kaya natin sa valve clearance. Yan, grabe kakatal mga kabumrum, oh. Parang style Yanmar ang andar, oh. Oh. Nginig-nginig mga kabumrum. Hindi naman siya palyado mga kabumrum, ayos naman, oh. Kaso lang, oh, maganda naman ang bata kaso, oh. Grabe kang inig. Kaya aking try yan, titingnan muna mga kabumrum ating barbula clearance. Yan, halos bago na yan lahat mga kabumrum. Palit ng sprocket sa timing chain. Lahat bago na yan. Piston ring, yan. Bearing, conrod, main. Palit na yan mga kabumrum.
Galing daw machine shop yan. Sa machine shop gisit, tapos binuo lang sa nagawa. Yun pa rin mga kabumrum, kaya atin niyang testingan paggawa kung kayanin. Yan mga kabumrum. Try ko munang tanggalin tong spark plug din sa 4, ilipat ko sa 3. Uy. Yan. Yan, ito. Tanggalin ko muna itong mga kabumrum. Ilipat ko dito sa 3. Kung magbago ba ang andar mga kabumrum. Linisin ko muna yung spark plug din. Yan, tanggal ko na yung spark plug mga kabumrum. Yan o, basa. Tanggalin ko yung ano mga kabumrum, yung 3. Sa ko ilagay sa 4 kung mulipat ba yung hindi gumagana mga kabumrum. Yan, naluagan ko na yan mga kabumrum. Yan, maganda ang sunog mga kabumrum oh. Yan oh, kita mo mga kabumrum oh. Yan oh. Lipat ko dito sa 4 mga kabumrum. Tapos ikabit natin yung spark plug na ito dito sa 3. Eh kung hindi ito nagana mga kabumrum, itong 3, malamang palyado yung spark plug na yan. Yan, mandarin ko muna, ikabit ko muna tapos mandarin. Yan mga kabumrum, nakabit na. Hinong ko lang aring kabumrum kay gawa ng matigas bunutin. Pabilihin na rin siguro natin din yung may-ari ng tension wire. Eh, medyo ano na. Yan o. Pag mulipat yung palya kabumrum pag andar. Yan. Yan mga kabumrum, andar na. Ting bunutin tong isang high tension sa 4 mga kabumrum. Yan, walang function no. Wala. Wala talagang inig mga kabumrum. Ating bunutin tong 3. Yan, wala na. Spark plug. Yan o. Wala rin gana mga kabumrum ang 3. Dito tayo sa 2. Ayun, mamatay na siya mga kabumrum oh. I-check muna natin yung ano, spark plug ating papalitan mga kabumrum. Ayun, uno oh. You know. Yan, atin munang papalitan ng spark plug yung mga kabumrum. Pero hindi talaga nagana yung 4 mga kabumrum. Dapat nagana yan kung spark plug lang. Yan. So, wala talaga oh. Lakas naman ng kuryente oh. Oh. Wala talagang function. Dapat mulipat ang palya din sa 3, andar yung 4. Ngayon mga kabumrum, sila ng dalawa ang wala, gawa ng sira na yung spark plug sa 3.
Yan o. Yan o. Malakas din kuryente mga kabumrum. Rinig mo naman. Ating kabit. Wala. Walang function mga kabumrum. Yan, aking pantayin yan. Tapos buksan ko itong valve cover mga kabumrum. Yun. Buksan ko itong mga kabumrum. Buksan ko muna yan. Yan mga kabumrum, nabuksan ko na. Itap ko muna itong 4 mga kabumrum. Kaon. Yan, aking itap muna yung 4 mga kabumrum. Kita ko sa inyo kung may clearance tong push rod na yan. Yun, pakita ko sa inyo mga kabumrum oh. May clearance naman oh. Yan oh. Yan oh, may clearance yung 4. Ang problema lang kabumrum, hindi talaga gumagana yung 4. Yan. Naku, ining makasingaw, barbula na rin. Kaya yun, nilipat ko na ng spark plug din mga kabumrum. Ayaw pa rin gumana. Malakas naman yung kuryente. Ay nako. Tanggal siguro tayo ng head nito mga kabumrum. Yan. Akin mo nang anuhin yan mga kabumrum. Tingnan ng ayos kung bakit. Kung singaw yung head niya ng kabumrum, amo yung barbula, hindi talaga mapaandar yan. Ito lang kabumrum, ito lang. Yan, tapos ito pala mga kabumrum, maka pangalawang kabit na to sa ng cylinder head. Gawa ng nung una daw, hindi na naglay ng barbula. Tapos tinanggal uli. Tapos ngayon binalik uli. Ito na naman kabumrum, ito pa rin. Hindi pa rin mo tino. Yan, makatanggal siguro tayo ulit nito ng head mga kabumrum. Kaya ating i-testing kung baka may singaw. Yan mga kabumrum, makipaandar uli. Ito yung sa 4 na high tension, ating tanggalin. Yan o, mamatay sa kabumrum. Oh. Hindi sira din yung high tension mga kabumrum. Ari sa ano, doso. Oh. Mamatay, ating paandarin uli. Yan, akin na yan, ibalik dyan mga kabumrum. Tapos itong sa 4, sira na talaga to. Pero nung nilipat natin yan dito, hindi pa rin gumana mga kabumrum. Magandang spark plug yan. Yan, nakabit ko na mga kabumrum. Ito yung may tanda oh. Yung sa 3 dati. Pero ito atin ang ibinalik sa dati mga kabumrum. Paandarin natin mga kabumrum. Yan mga kabumrum oh. Hilain ko yung dos. Yan oh. Parang mamatay. Balik natin mga kabumrum. Yung 3. Yun oh. Naku po.
Ano na to? Oh, lakas ng kuryente. Wala talagang function mga kabumrom. Itong 2. 3. Oh. Naku po. Kaya ganyan yung andar mga kabumrom. Ano? Lakas ng kuryente oh. Wala na. Linisin ko muna yung tres kabumrom. Bakit nagaya na namatay na naman yung spark plug na yan. Yan mga kabumrom. Akin muna rin nilinisan, no. Pati rin isa, linisan ko na lang din. Kung pwede, ilipat ko sa uno mga kabumrom yung spark plugs. Lipat-lipat ko muna. Kaya malaking trabaho, magbaba tayo ng head, tapos spark plug lang pala. Akin mo nang ilipat yun mga kabumrom din sa uno yung may pinturang iyan. Akin lang linisin. Yan, kabit na yung may kulay. Andar. Yan. Gumana na yung spark plug sa ano, yung hindi na andar. Ngayon nilipat ko sa uno. Oh, mapalya na oh. Hindi talaga spark plug, nasa head ang may problema siguro nito. Sa cylinder head. Sa lasing tuli. Yan oh. Yan, dos. Nagana rin. Tres. Wala, pati tres na oh. Wala na rin function. 4. Oh, wala rin function. Uy, dalawa lang ang naandar. Kung dalawa lang naandar. Unot dos lang gumagana, kaya sobrang palyado. Oh. Parang ano, Yanmar. Yan mga kabumrom. Ayos na yan. Oh, gumagana na tong 4 kabumrom. Yan oh, mapalyado na siya oh. Oh. Yan. Gana na to lahat mga kabumrom. Yan oh, palyado na. Yan oh. Ang ginawa ko dyan mga kabumrom, wala akong ginawa dyan sa makina. Itong linya na to mga kabumrom. Yan, itong sa papunta sa ating vacuum booster. Ito. Iba-scripan ko mga kabumrom. Yan, gawa ng may singaw pala dyan kabumrom sa pagitan. Kaya are, pag aking tanggalin to mga kabumrom, magpalya yung makina. Tingnan nyo mga kabumrom. Yan. Oh. Yun. Yun. Nginig-nginig na naman mga kabumrom. Yan oh. Ibang andar. Pag aking vice gripan to mga kabumrom, Yan. Rinig nyo mga kabumrom. Nagbago ang andar, tumining. Yan ang kanyang problema mga kabumrom. Ito lang linyang ito. Yan. Pag tanggalin ang vice grip. Yan. Oh, yug-yug mga kabumrom. Pag vice gripan, kita ka. Pakinggan nyo mga kabumrom, magbago ang andar. Yan. Oh, tumining. Dahil nakahigop ng hangin dyan mga kabumrom, akin munang i-check to kung baka ito may problema o aking ayusin yan mga kabumrom. Yan, ilayo oh. Yan mga kabumrom oh. Yan, kaya akin nang gi-check yung kuryente mga kabumrom, ayos talaga, pati yung valve clearance, tiningnan ko ayos, timing ayos. Kaya i-try ko muna itong mga kabumrom, itong hose. Kaya wala siyang parang check valve, yung parang one way valve ba. Tapos nung aking gibaskip ang kabumrom, ayun, umayos yung andar mga kabumrom. Yan, grabe ang troubleshooting nito mga kabumrom. Kalay makina na. Siyempre, bagong overhaul. Sabagay, yung sabi ng may-ari, ganyan ang andar bago in-overhaul mga kabumrom. Yan. Yan mga kabumrom, yun lang ang aking ma-share. Paki-like ang saka subscribe mga kabumrom kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel mga kabumrom. Maraming salamat sa panonood. Ito lang, akin lang itong ayusin mga kabumrom. Yan. Kaya kung vice gripan mga kabumrom, ayos ang andar. Singaw mga kabumrom, singaw, makahigop ng hangin. Akin itong i-check tong booster kung okay pa o hindi. Pero ayusin ko lang kabumrom. Dito lang ang may problema mga kabumrom. Walang problema sa makina. Yan. Yan, ibinalik ko na yung cleaner mga kabumrom. Para dyan na lang ako mag concentrate. Yan mga kabumrom, aking binuksan, no. Tapos yan mga kabumrom, may ginawa akong goma. Yan ang ating ano dyan. Yan, sadyang walang adyasan, no. Wala talaga, original pala to. Nilagyan ng washer nila, oh. Ano washer. Yan mga kabumrom, nilagyan ko na ng guma, oh. Tapos may ano, bitagri konti. Wala na mga kabumrom. Tapos tinanggal ko na yung vice grip. Yan, wala na yung ka-vice grip, vice grip. Yan, wala na yan. Yan ang andar niya kabumrom, oh. Na, ayos na yan mga kabumrom.
Yan, maraming salamat sa panonood. Ay wala ring singaw dito mga kabumrom. Papakan mo yan. Malambot naman. Yan o. Yan, pag preno may tunog pa. Yan o. Yan, maraming salamat sa panonood mga kabumrom. Yan, yan lang ang nagiging problema niya. Ito, yung may washer din eh, pinakawang. Gawa ng di tukod. O tukod siya. Yan mga kabumrom, maraming salamat sa panonood. Toyota 4k mga kabumrom. Ano, wala nang inig. Yan mga kabumrom, maraming salamat sa panonood. Yan, please subscribe mga kabumrom. Like and share mga kabumrom, please.